Okay. So, napuna ko lang to na itong bagong hubs, Shimano na non-series. Tingnan natin kung gaano siya katigas. Okay. So, ikutin lang natin ng unti-unti. May ano pa yan ah. <laughs> May electric fan pa na tumatama sa tagiliran pero smooth na smooth. Hindi pa rin tapos. Okay, so a little over 2 minutes. So alisin lang din natin yung time na niramp up ko siya. Sobrang ano, value for the money. And 800 lang yan, harap likod. Sobrang quality ng Shimano.